Sa loan lang talaga kami nabubuhay up.
Hi everyone! Eh, meron tayong kasama sa screen na isang professional. Right now, 'di ba, kumita sa Elites Empire ng seventy thousand plus in just one month na part-time income.
Hello everyone, my name is Ma'am Cresel June R. Machico. Ako po ay nagtuturo dito sa Luz Biminda Elementary School dito po sa Puerto Princesa City. At ako po ay isang teacher three for twelve years.
Ito po yung account ni Ma'am C J. And Ma'am C J, can you share ilang weeks mo ba ito kinita or days itong income mo?
Start po kasi ako ang July fifteen. Sabi ko kailangan ko talagang gumawa ng paraan para makaalis ako sa shell na ito. Yung talagang kasi nasa rat cycle ako, sabi ko ulit-ulit na lang susweldo, aantay na naman ng sweldo, and then kung kukulangin, mag-uutang na naman. So, hindi ako nakakaalis na ano, sa financial namin, sa financial status.
Pag teacher, may, may loan talaga. Bakit kaya ganon?
Ako kasing nagiging ano na siya, nakasanayan. Yung mga unang buwan ko naman dito up, okay naman. Nagti-take home pa ako ng ano, twenty-five K. Tapos yung mga sumunod na buwan, parang kailangan mo na pala talagang mag-loan kasi may maisip ka na magpatayo ng bahay, tapos mag-i-invest sa farm. Sabi ko, sa loan lang talaga kami nabubuhay up. Tapos kung may bibilihin kang mga gadgets, kailangan i-loan mo talaga yun kasi kung bubunutin mo yun out of your salary, talagang kulang. Ayun yung malungkot sa amin as teachers eh, kasi tingnan mo, ang ganda ng ano namin, ng trabaho, pero kung titingnan mo yung financial namin, talagang lulubog, lilitaw. Lilitaw lang siya kapag maglo-loan ka, magre-reloan. Lulubog na naman kapag masasagad na naman yung pera niyo.
Grabe, no? Actually, sobrang nakakatunaw yung mga sinishare mo, Ma'am C J, kasi alam ko na yung mga teachers na nanonood right now, nakita nila yung self nila sa'yo, na kung ano yung sitwasyon na na-experience nila, same din kayo na na-experience. And right now, look at you! Di ba, kumita ng seventy-five thousand eight hundred pesos na po. Kaya, congratulations, Ma'am C J, Divine, right now. Actually, ipapakita namin sa inyo paano mo mawi-withdraw yung pera or mo sa Elites Empire. Kaya samahan ninyo ako. And Ma'am C J, curious lang ako, di ba? Ano yung nafe-feel mo right now na ito yung kinita mo sa Elites Empire?
Parang happy po ako kasi kung i-imagine niyo po yan yung seventy-five K na yan, talagang kakayurin ko po yan ng halos eight months ka, ano, up. Tsaka hindi talaga buo mo yan makukuha.
As you can see, magwi-withdraw na tayo ng kanyang commission worth seven, forty-seven thousand pesos. And i-click na natin yung proceed.
And ayan, so na-encash na natin yung first na forty-seven thousand pesos. Ma'am C J, share mo naman sa kanila, paano mo nakilala yung Elites Empire?
I remember yung isa kong kabatchmate, sa kanyang wall, nakita ko yung cover photo ng Elites Empire. Sabi ko, taga Elites Empire talaga siguro to. Ayun si Laxmay Gilianga rin yung aking batchmate. So, siya na yung tinanong ko. Sabi ko, Lax, ano itong Elites Empire na to? I-ano mo daw sa akin? Lahat ng mga guro, talagang ilaban niyo po talaga yung kung ano yung ano, yung gusto nyong mangyari sa buhay ninyo. As I enter this ano ka, uh, community and company, talagang happy ka everyday kasi nga sila yung nag uh, ano nagse-set ng energy mo, nagmo-motivate everyday.
Alright, so another encashment successful. Ang maganda sa Elites Empire is pwedeng marami yung accounts mo, and the more the accounts, mas malaki yung potential na pwede mong kitain. Alright, encashment successful. So, tapos na tayo mag-encash. So, next time, meron na namang bagong papasok dyan. Anong message mo para sa mga nanonood right now, Ma'am C J, na mga teachers or kahit employed, mga mommies na nanonood sa'yo right now?
Ang message ko po, kung ano man po yung opportunity na dumating sa inyo, like Elites Empire, i-grab nyo na po. Kasi po, parang we're running out of time para pa magpabagal-bagal at mag, maging undecided pa. So dapat i-push talaga natin, ilaban natin kasi nga hin-, ang ating vision is talagang magiging maganda yung ating buhay, hindi lang ngayon kundi sa, sa lifetime natin, sa future pa. So hindi lang dito nagtatapos yung kitaan sa Elites Empire. Maraming marami pa hanggang sa pagtanda natin, di ba?
Yes.
So ikaw na ang next sa mga guro, baka ikaw na po ang next kapag gumawa ka ng paraan na makapasok dito sa napakagandang community na ito.
Or saan sila pwede mag-house sa'yo para ma-share mo yung business sa kanila?
Yes, pwedeng pwede nyo po akong makontak sa aking F B account, C J Match.
And I am excited na, na ikaw naman yung next na mag-guide ko sa Elites Empire.